Ayan guys, isang magandang araw na matraffic na araw guys. Nandito tayo sa Ateneo de Manila or Katipunan. Magsusundo tayo guys. So nagta-traffic. Ganon talaga guys. Kabila't kanan. <laughs> Ay, traffic. <laughs> So tiyaga-tiyaga lang tayo guys. Thank you, thank you guys. Hindi ako naka-upload ng ilang araw guys dahil busy. Okay guys, ayan. Hintayin natin dahil sa matraffic na matraffic. So, ayan oh. Mga malalaking truck ang nasa ano ko guys. So, thank you, thank you guys sa inyong panonood guys. At ingat-ingat kayo guys. Bye-bye. Maraming salamat.